Marikas na nirespondihan kan otoridad an nahulog na service vehicle kan sarong telecommunication company sa kanal sa Purok 1, Barangay Cuyaoyao, Pio Duran, Albay, pasado alas 4 nin hapon kan nakaaging Sabado. Sa impormasyon, haling Mariveles, Bataan, ma-upgrade dapat an mga biktima kan serbisyo kan saindang kumpanya sa nasambit na banwaan. Alagad dara suboot kan pirot asin kapagalan, nangiturog sa biyahe an driver kaini na nauli sa pagkakahulog ninda sa kanal na nasa 3 metros an rarom. Tolos man na ipigdara sa Pio Duran Memorial District Hospital an driver asin an tulo kaining pag-iribang technicians na nagsapo nin injuries.
Na-overshoot nila yung kurbada. Natapon po siya sa left side ng National Highway. Talaga na-overshoot nila yung isang curve doon. Doon sila bumagsak sa isang butas. Tawag po yun sa atin ni Punong Barangay Amparo Surya, na yung nahulog na pong kotse na doon po sa area po nila, sa segment po ng Cuyaoyao.
Katakod kaini, nangapodan si Ordoñez sa mga driver orog na sa mga dayo sa banwaan, asin dai pa kabisado an lugar na mas maging alerto para sa mas ligtas na pagbiyahe.
Kaya po, kailangan po natin una, i-check natin yung ating preno. At saka yung kondisyon din natin, kung antok na, pagpahinga, ano ba, magpahinga, wag ipipilit, wag ipipilit. Pagdating po sa poblasyon area, nagpapatupad po ang ating lokal na pamahalaan ng 30 kilometers per hour speed limit.
Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.